Sa lugar na sinusuri ni ka-T H ay may isang maliit at kakaibang isla. Ngunit siya ay walang ideya kung meron bang kaugnayan ang naturang isla na ito sa mga sundalong Hapon nitong nakalipas na ikalawang digmaang pandaigdig. Ayon kay ka-T H, ang naturang maliit na islang ito ay napapalibutan ng mga bakawan. Ang bakawan ay mas kilala ito sa tawag na mangrove shrub o tree. Sa mga hindi nakakaalam, ang mga bakawan ay napakahalaga dito sa Pilipinas. Nakakatulong ang mga ito para ma-minimize ang water pollution. Malaki na rin ang tulong nito para hindi magkaroon ng matinding pagbaha. At higit sa lahat, malaki ang tulong nito sa produksyon ng mga isda. Isang araw ay nagkaroon ng isang malaking sunog sa lugar kung saan ay malapit lamang ang maliit na isla. Dahil sa tindi ng sunog ay umabot at nahagip nito ang maliit na isla at tuluyang nasunog na rin ito. Nang maapula ang sunog, napadaan si ka-T H sa maliit na isla. Dati ay hindi kita ang loob na bahagi ng maliit na isla dahil sa natatakpan ito ng nakapalibot at makakapal na mga bakawan. Pero ngayon ay nasunog ang mga ito kaya tanaw ni ka-T H kung ano ang nasa loob nito. Dahil sa gustong makita ni ka-T H ang aktwal na itsura ng maliit na isla ay pinuntahan niya ito. Nang mapasok niya ito ay dito niya nakita ang napakaraming nagkalat na mga lumang banga. Sapagkat ito ay mga basag na lumang banga at wala siyang nakita na kahit isang buo. Base sa pananaw ni ka-T H, ang mga lumang banga ay maaaring buo ang mga ito dati. Ngunit nang magkaroon ng matinding sunog sa naturang isla, dito nabasag ang mga ito. Sa pagsusuri ni ka-T H sa mga basag na piraso ng mga banga, kanyang napagtanto na ang mga ito ay parang mga sinaunang uri ng banga. Ngayon, ang mga naturang lumang banga na ito ay masasabi nga ba natin na Philippine National Treasure o Yamashita Treasure? Philippine National Treasure.
Masasabi kong simple lamang naman para masabi natin kung ang isang lumang banga ay isang Philippine National Treasure o hindi. Kung naglalaman ito ng mga buto ng tao, mataas ang posibilidad na ito ay isang Philippine National Treasure. Pero kung ito ay naglalaman ng mga ginto o kayamanan, maaaring ito ay mga Yamashita treasures. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang lahat ng mga sinaunang bagay na may kinalaman sa ating kasaysayan ay maituturing itong Philippine National Treasure. Kaya kung meron tayong natagpuan na isang antigong bagay na mula sa ating mga sinaunang ninuno, mas maiging isurrender natin ito o ipagbigay alam sa ating mga archaeologists. Sapagkat sa pamamagitan ng mga antigong bagay na ito, malaki ang tulong ng mga ito sa pagtuklas sa ating naburang kasaysayan. Pagdating sa mga sinaunang banga, mas karaniwan itong ginamit ng ating mga ninuno bilang libingan ng mga pumanaw. Ito ang aking basihan kung bakit ko nasabi kanina na kapag ang laman ng isang banga ay mga kalansay ng tao, maaaring ito ay isang Philippine National Treasure. Yamashita Treasure. Ang mga banga ay karaniwan itong ginamit ng mga sundalong Hapon bilang lalagyan ng kanilang mga tinagong kayamanan ni Yamashita. Base sa aking mga karanasan, maaaring ito ay naglalaman ng mga ginto, lumang barya at mga antigong alahas. Ngunit ang pinakakaraniwan sa lahat ay ang mga unprocessed gold treasure deposits. Meron tayong tatlong uri ng unprocessed gold treasure deposit. Una ay ang tinatawag nilang gold powder. Ito ay parang pinong pulbos na ginto. Para gawin natin itong isang solid na bagay, lutuin lamang natin ito gamit ang mainit na temperatura. Matutunaw ito at magiging isang likido, kaya pwede natin itong ilagay sa isang hulmahan. At kung ito ay bumalik sa normal nitong temperatura, isa na itong ganap na solidong bagay.
Pangalawa ay ang unprocessed gold treasure deposit. Ang ganitong uri ng deposito ay kahawig ng medyo maitim na buhangin. Kailangan pa nitong dumaan sa isang proseso para maihiwalay ang mga gold powder sa mga buhangin nito. At ang pangatlo ay ang raw gold treasure deposit. Ito ay uri ng mga deposito na nagmimistulang parang mga ordinaryong bato lamang. Pero kung isa kang minero, masasabi mong ang bato na ito ay punong-puno ng ginto. Para ma-extract ang ginto sa mga batong ito, kailangan itong dumaan sa ilang mga proseso. Ang masasabi ko dito, dahil sa nabasag ang mga lumang banga sa maliit na isla, wala tayong ideya kung ano talaga ang laman ng mga ito. Pero meron lamang akong dalawang masasabi dito para kay ka-T H. Una ay kung maraming nagkalat na mga buto o kalansay ng tao, masasabi kong galing ang mga ito sa lumang banga. At sa ganitong sitwasyon, walang dudang ang maliit na islang ito ay nagsisilbing isang libingan ng ating sinaunang mga ninuno. Mas makakabuti na rin na ito ay ating ipagbigay alam sa kinauukulan. Pangalawa, kung wala namang kahit isang buto o kalansay ng tao, masasabi kong may posibilidad na kayamanan ni Yamashita ang nakatago dito. Base lamang sa aking sariling opinyon, maaaring ang mga nagkalat na ibang mga bagay ay mismong ang mga deposito. Hindi lamang halata dahil sa maaaring nangitim ang mga ito dulot ng sunog. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.